Natin ang uh, seguridad na ipapatupad ng mga pulis sa pagsalubong sa bagong taon. Makakausap natin sa ating linya, nasa ating uh, linya ng komunikasyon si Police Major Philipp Ines, ang uh, tagapagsalita po ng Manila Police District. Sir, magandang uh, umaga po. Welcome po sa aming programa. Kasama ko po si Laila Tumanan at ako naman si Erlo.
Magandang umaga. Good morning po sa inyo, sir. Magandang umaga po.
Yes, uh, magandang umaga po. Ganun din po sa mga nakakikinig at uh, nanonood sa inyong programa ngayon.
Mhm.
Mm-hmm. Um, curious lang kami kasi alam naman natin bagong taon na.
Mhm.
Papaano ba ang mga seguridad na isinasagawa natin ngayon sa ating uh, area of responsibility, sir?
Yes po, meron naman tayong uh, security plan na nilatag na dyan. Nag-start ito noong December uh, fifteen. Ito yung tinatawag nating uh, Paskuhan twenty twenty-four, kung saan nga isang libo dalawang daang uh, M P D personnel ang ating uh, uh, dineploy para bantayan yung ating mga kababayan dito sa lungsod ng Maynila.
Mhm.
Mm-hmm.
Mhm.
Yes, sir, Lo.
Opo. Sir, uh, can you tell us more po? May mga ordinansa bang ipinapatupad ngayon sa Maynila? Lalo na when we speak po sa uh, yung mga nagbebenta ng illegal na paputok, ano po ba ang uh, pinaka, uh, kumbaga sa ano, pinaka uh, maitutulong ng uh, M P D para hindi po magkalat yung mga nagbebenta ng illegal na paputok, sir?
Meron po tayong ginagawa na mga pamamaraan dyan, katulad ng pagpapaangat natin ng tinatawag nating I O o yung Information Operation, kung saan po uh, mapapansin natin lahat po ng mga tungtungan ginagawa na natin.
Mhm.
Nandyan po yung ating social media at iba pang mga pamamaraan kung saan pinapaalalahanan natin itong ating mga kababayan.
Mhm.
Pinopost po natin yan at uh, dinadrumbeat natin yan para malaman ng mas mabilis na ating mga kababayan. Hindi lamang po yun, marami pa tayong mga iba-ibang estratehiya na ginagawa dyan, katulad po ng Oplan Bandillo na, na napapansin nyo dyan, tuloy-tuloy na nagpapaalala yung mga pulis natin, gumagamit tayo ng mga, uh, mga megaphone, ng mga kung ano pong mga public address para papaalalahanan yung ating mga kababayan.
Mhm.
With regards naman po doon sa mga ordinansa, meron po tayong batas na pinapaalala din natin sa ating mga kababayan, yung
Mm-hmm.
Opo.
pong R A na R A seventy-one eighty-three, kung saan ito po yung uh, batas na kumukontrol sa pagbebenta, paggawa at pagpapaputok po. So patuloy po natin pinapasa, pinapaalala ito sa mga kababayan natin, sabi nga natin, para maitawid natin itong bagong taon na may mga ngiti sa ating mga labi.
Mhm.
Mm-hmm. Sir, simula nung uh, maumpisahan ninyo yung ganitong mga pamamaraan para maingatan ng ating mga kababayan, kamusta naman po? Uh, may mga sumunod ba o baka naman ilan na ho yung mga naitatala na nating mga insidente at mga naging biktima nitong mga paggamit ng mga firecrackers?
Yung ating pong last bulletin tungkol po dito sa mga firecrackers related uh, injuries, meron lang po tayong uh, siyam na naitala pa.
Mhm.
At uh, yun nga po, inasa natin wag na sana siyang madagdagan. At patuloy tayo nakikiusap sa ating mga kababayan na huwag po nilang kinikibit balikat yung paalala ng kanilang otoridad.
Mhm.
Para po sa kanila ito.
Mhm. Mm.
At uh, sabi nga natin, hindi po kami magsasawa na paulit-ulitin namin sa kanila na uh, paalalahanan na yung katulad po sa mga mga pinagbabawal na paputok, ano po ba yung mga huwag natin gagawin. At uh, hindi lang din po yun, marami pa tayong mga iba-ibang ginagawa. Gumagawa din po tayo ng mga short video na sinishare din po natin.
Mhm.
May ginagawa po natin yan dito sa Manila Police District.
Mhm.
Yung may title po itong uh, para hindi ka mabiktima, dapat alam mo ito. Yan po yung maiksing mga video na yan na sinishare din natin.
Mhm.
Lahat po ng klaseng mga modus operandi para yung mga kababayan natin maging aware. Lahat po yung ginagawa po natin.
Mhm.
Opo.
Kung ikukumpara natin, ah, sir, nung nakaraang taon at sa panahong ito, um, kumusta naman po ang ah, sitwasyon?
Mhm.
Yes, uh, with regards po naman sa uh, sitwasyon ng nakaraan at ngayong taon po.
Opo.
Masabi naman po natin na wala naman pong gaano nga pagbabago dito at nagkaroon lang po tayo ng significant decrease dito sa eight focus crime natin dito sa lungsod ng Maynila.
Mhm.
Mhm.
At ito lang po yung nagpapakita na hindi po nagkamali ang pamunuan ng Manila Police District sa paglalatag po ng seguridad para bantayan yung ating mga kababayan.
Mhm.
Ayun. Opo. Sir, ah, yun, yung ah, la- last na lang for my part, no, yung dun sa bahagi ng, kasi last time nagpunta ako Divisoria, Telay.
Mm.
Oh, so sir, dun sa Divisoria, ano po ba yung, ah, ah, kumbaga paalam, may mga, may mga ah, tauhan po ba tayo doon na parang kumbaga nagpapaalala doon sa mga ah, pupunta doon na ingatan ng gamit kasi napakadaming tao doon ngayon, Ate Lai.
Maraming tao dun. Mm, mga mamimili.
Talagang siksikan. So, ah, how na paano po natin ma-make sure na yung mga kawatan hindi po magsasamantala na magpunta rin doon sa Divisoria lalo't napakadaming tao po ngayon as hanggang I think as of now madami pa rin pong mga namimili.
Yes, uh, marami talaga talaga, talaga tayong uh, pumunta mga kababayan dito sa tinatawag nating pamilihang bayan, kung saan naitala natin dyan na mahigit na anim na milyon mga kababayan natin ang uh, pumunta
Mhm.
Dami 'no?
dito sa Divisoria.
Mhm.
Meron tayong mga dedicated personnel na naka-assign, nagpapatrolya. Pinaghahatian ito ng dalawang istasyon, yung ating uh, Moriones Police Station at saka yung ating uh, Meisic Police Station, kung saan hindi lamang yung mga naka-uniforme police ang uh, nandyan, kundi may, meron din tayong mga tinatawag na sekreta o
Mhm.
Mhm.
yung mga naka-plain cloth na ibiniblend natin sa dami ng mga tao dyan para ma-monitor pa yung ating mga kababayan. At hindi lang yun, mapapansin nyo, sa bawat kanto meron tayong mga tinatawag na Police Assistant Desk, may mga outpost, may mga may mga tent kayo makikita, may mga police tayo doon.
Mhm.
At meron din tayong ginagamit doon na Oplan Bandilyo. Maririnig niyo yan na sa mga kanto may nagpapaalala ng mga pulis natin.
Mm-hmm.
At uh, patuloy din natin sinasabi sa ating mga kababayan kung sakali meron silang mapapansin ng mga individual, mga kainay na lang individual base sa mga presensya at kilos nito, ipagbigay agad, alam agad nila sa kanilang otoridad.
Alright. Okay. So, Major, baka may paalala ho kayo sa ating mga kababayan para sa pagsalubong ng bagong uh, taon.
Maraming salamat po uh, sa ating mga kababayan sa lungsod ng Manila. Uh, makakaasa po kayo na palaging nandito ang inyong uh, Manila Police District. At uh, yung mga patuloy po tayo nagpapaalala doon sa mga ipinagbabawal po natin ngayong bagong taon. At uh, sabi nga po natin, salubungin po natin ang bagong taon na may ngiti sa ating mga labi, maitawid po natin ito. At uh, muli po sa ngalan ng aming uh, District Director, Brigadier General Arnold Thomas C. Ibay, isang magandang umaga po.
Alright, thank you po. Maraming salamat po kay Police Major Philipp Ines, ang uh, tagapagsalita po ng Manila Police District. Happy New Year, sir. Ingat po kayo.